Huwag ka nagagalaw dyan, Kim, ha? Hayaan mo na ang tito. Kanina pa yan nagagahol. <laughs> Okay. Ah, ganyan muna. Post ka lang muna na ganun. Sayang, may hawak kang ano, bouquet of flowers. Oh, you give mommy this one.
Wow! I get one, two, one more. There. Wow! Yay! It's okay. It's yours na.
You are watching TaraShoot T V. Enjoy this video.
Ayan guys, kumusta po sa lahat? At tayo ngayon ay pupunta na sa uh, debut ni Ate Kim. Yan, dahil nga sa ako ang photographer, so kailangan maaga doon. Ang call time ko po ay one P M Yan. At uh, yung aking team, si Elsa saka si Ariel ay on the way na. Yan, doon na ang diretso nila sa venue. Dahil ako po ay photographer, tapos uh, nagtawag uh, ako ng aking team na video. Yan, para mamaya meron tayong same day edit. So yun, naisakay ko na rin yung aking mga camera, mannequin, nanghiram din si Ate Nels. Yan, yung mga gamit ng mga bata. <laughs> Dahil hanggang gabi tayo doon. So hinihintay ko lang si Mami. Yan. Let's go! Hi! Are you good? <laughs> Ayan po guys, nandito na tayo sa venue. Tapos na kami mag-lunch. Nandito si A K, ang on-the-spot <laughs> coordinator. Eh, kapatid ko ito, Elsa. Ah. <laughs> Kasunod, kasunod kay Bunso. Si Bunso, si Albert, si Albert. Yung sa munisipyo. Ito yung kanyang sinundan. Yan. So, ilalagay niya yung dalawang gown dito sa mannequin. Oo. On, on the day. On the day coordinator. <laughs> Marunong ka pa maglagay. <laughs> Yan. Andun si Ariel. At meron po tayong same day edit ngayon. Mamaya mapapanood sa doon sa projector bago tayo, bago matapos ang event. So, ang una natin gagawin, habang nagme-makeup si Kim, nandun po siya sa taas sa room. Nandun din si Janet, saka si na Andres, si Bobby. Nagme-make upan na sila doon, si Ate Nels. So, as photographer, ang una namin gagawin ay picture ng mga essential. Yan. Sapatos, invitation, kung anong meron. Kung ano, kung ano yung mga available. Accessories, tapos itong gown of course. So, yun, tinutulungan tayo ng ating on-the-day coordinator. <laughs> Si A K, saka si Elsa. <laughs> At yan, mag-shoot uh, na kami. <laughs> Ito ko dito kaya, alin ang mas sexy sa manikin? Pareho lang? Parehas lang, okay, okay. Yan.
Ah, yan. Cross legs ka, cross legs. Ah, lapit pa din niya isa. Tapos pakiharap dito ng kaunti. Kuha, <laughs> nagkaroon ako ng assistant. <laughs> Ang Tito Iki ay bubusugin mo. <laughs> Tapos harap dito ng kaunti, Iki. Yan, okay, okay. Salamat. Yan, okay. <laughs>
Parang ako makakapag-take out ng
Yeah. Bubusugin mo, Tito, ha? Yeah. Paside ka ng kaunti, ano? Yan, side ka lang ng kaunti. Yung katawan, yung body, para hindi masyadong frontal. Hayaan mo lang yung manikin ang nakaharap dito. Yung gitna, eh, paki... <laughs> Yan. Huwag ka nagagalaw dyan, Kim, ha? Hayaan mo na ang tito. Kanina pa yan nagagahol. <laughs> Okay. Ah, ganyan muna. Post ka lang muna na ganun. Sayang, may hawak kang ano, bouquet of flowers. Okay, picture lang.
Ganun.
Ganon.
Okay.
<laughs>
Ayan. Okay, sige nga, try one. Hindi, hindi mo siya gaganan. Ano lang?
Wrong.
Ah.
Katawan lang.
Yan, yan, ganun lang. Tapos, mag-focus ka sa chair mo.
Yes. <laughs>
Okay. Okay. Game? Take.
Okay, take two hundred.
Okay. Ready? One, two, three, go. Yan, okay.
Ganda, natural.
Tapos pag, pag ganun, medyo post ka pa ng konti.
Yes.
Okay.
Yeah.
Ready? Okay, hold on. Aura ka pa pagharap mo dito. Okay, one, two, three, go. Yan.
Mm, nice.
Okay. Sige, yung ano naman, tight shot.
Dito naman kami sa garden.
Three, two, one, go. Yan. O, isa pa, isa pa. Okay yan.
Once more.
Medyo i-push mo pa ng konti yung ano, uh, uh, parang kembot mo pa.
<laughs>
Kabila, kabila.
Ganda po dito, may garden.
Yan. Pero hindi, hindi masyado yung yung
Ayan po, nagbihis na si Kim noong isang gown. Ayan. <laughs> Habang nagbibihis, <laughs> nagtatrabaho pa rin. Palipad na rin ako ng drone at baka umulan. Usually kapag ka ganitong event, minimum dalawang video. Pero ngayon, isang video lang kinuha ko. Isang video. <laughs> Si Ariel lang.
lugi.
<laughs> Isang video lang tapos same day edit. Ayan po, thank you Lord. At biglang umulan pero thank you Lord at tapos na kaming mag ano, family picture. <laughs> Yun talaga yung sinecure ko. Doon sa labas, nag family picture kami. Yan, okay na. So ngayon naman ay picture naman at saka video na nakagaw na si Kim. So at least tama po tayo sa time. Ngayon ay magpa five P M na. So shoot kami hanggang five thirty, thirty minutes na nakagawn si Kim. After nun, tago na raw siya doon sa ano ah, Doon sa sasakyan para hindi siya makita ng kanyang mga kaklase. At uh, unti-unti na rin kasing nagdadatingan. Milot! May interview pa sa'yo mamaya ha. Message lang yon, mabilis lang. Ikaw lang ang wala. Yan. So ngayon po si Kim naman ang aming kinukunan ng hanggang five thirty. Yan. Thank you, Lord. At nakapag-family picture ako sa labas, sa garden ng bago umulan. Ayan po, dito ang aking team. Ayan, dito kami sa loob. Kanina na doon kami sa labas. Ay pinapasok na. At gawa ng may sasarhan pala. Ay mahirap pag, kapag ka nag-shoot tas magbibigay ng card. Ay mahirap. Dapat ay nandito malapit yung editor. Usually kami nasa likod or nasa gilid katabi ng sound system. Ay dito na po kami pinaupo. Ayan na si Bobby, kinuha ko na. Binaba ko na. Si Andres ay tulog pa sa taas.
The next day.
Yan, magandang hapon po mga kapitik. Yan, katitila lang ng ulan. At uh, si Mami Janet ay namiss maglakad-lakad. Namimiss na sa Verona. Naglalakad-lakad doon tuwing umaga at hapon. So ngayon ay dito naman po tayo sa ano, munisipyo. Ayan. Marami dito nagwo-walk din. It's either dito or sa tabing dagat po marami nagwo-walk.
Wow. Yes.
At kahapon po ay pasensya na ako hindi na nakapag-vlog.
Uh, municipal. Yes.
Talagang hindi ko na kinaya. Sobrang busy.
Yes.
Gawa ng yun nga. Kailangan makapokus sa ano, sa pagpipicture.
Lots of birds.
Ah, maganda rin dito.
Yeah, the bird.
Buti si Mamit kahit busy-busy kahapon ay sisingit mag-vlog.
Kaya ko.
Thank you, Mami. Ako hindi ko na kaya kahapon. Tapos kanina, kami ni Andres, di nagising, nagalmusal. Nakatulog uli kami, Mami, ang haba.
Panggalas kwatro kayo.
<laughs> Tulog kami ng hanggang ano po.
Hindi na nga ako nakapag-lunch eh, Andres.
Oo, hindi na kami nag-lunch. Talagang tulog na tulog kami niya. So, gumising siya ng,
Si Andres sobrang busy rin kahapon. Sobrang playtime.
oo, pagod na pagod yan. Grabe, laging nasa gitna ng ano, ng stage. At doon yung laro ng laro ng mga balloons yung mga kabataan. Hmm. Hindi tayo, Mami, sa kaliwa. Sa kaliwa, Mami. Yan.
Meron akong gagawin.
Ah, meron ka dyan? Okay. Akala ko dito kami ah.
Kaya yun po. Kami ay talagang pagod na pagod. Daig pa yung may pa-event. <laughs> Nakaka-relax po dito. Malayo doon sa mga maiingay na motor. Where is the star? Where? Where is the star? Over there! The star. There's more. There's more. <laughs> Big star. Big star. Yes. Kalong-kalo ko po si Bobby. Tinuturo niya yung dog. It's a dog, Bobby. It's a dog. <laughs> Oh, dito lang. Dito lang. May tricycle. Dito lang, ha? Careful. Uh, wait for mommy here. Wait for mommy here. Yes. Careful. Yan. Overall, thank you Lord. At successful naman kahapon, no?
Oo, successful. Thank you, Lord.
Ang ating, ano, first debut celebration. Kasi dati noon parang kainan lang, tayo-tayo lang. Pero ngayon, sabi nga ni Bunso, sa kasaysayan ng, <laughs> ng kanyang, ng ating angkan, ng Team Hitik. Actually po, ang mga anak ni Mader, wala namang nagdibo ng ganon. Yung mga babae, si Ate Nels, wala naman. Tapos yung mga pamangkin ko, yung mga anak, ay si ano pa lang naman, si Milot, si P M, hindi rin. So si Kim pa lang yung first. So iwan natin si Mahal. <laughs>
Si Mahal, next si Talalay. Si Talalay malayo-layo.
Ah, pero si Mahal ay parang hindi pa sure at gawa nga ng nag-i-school, nasa school na siya nun.
November ten yata ang kanyang birthday.
Oo, may pasok.
Ako po ay may dalang tubig. Yan. Pwede mong painumin din si Andres. Pero si Andres ay pinakain ko at pinainom ko na mas maraming tubig iyan. Si Bobby po ay walang kaproblema-problema po ito. At ito'y simula. Ano oras ka nagising, Bobby? Alauna. Kumain po ito ng bread, ng biscuit, ng rice and fish. Saan ka pupunta? Ha? Si Bobby po ay mainitin. Kanina may sombrero po si Bobby. Ay kanya pong inis na inis po siya. At ay kanya pong tinanggal. Pero ako'y proud dito kahapon at nakatagal ng may nakatagal po ito ng may medyas at may sapatos. Pero pagkatapos na pagkatapos ng event ay galit na galit <laughs> pinatanggal sa akin. <laughs> Nakakatawa po si Bobby. Alam niya yung gusto niya.
At saka ano siya, mami?
Buti dinala ko yung kanyang high chair.
Kainan.
Ano lang siya nun? Yung parang at home pa rin siya. At home.
Oo.
Basta nandun siya, no?
Yes, oo, tama. Salamat po sa inyong mga suporta. May mga nag-P P M sa akin, Daddy. Ah, katulad ni Ate B, sobrang thankful daw siya sa buhay mo at sa support natin para sa debut ni Kim. At sabi ko nga ay, yes, ni, ah, ni Kim.
Thank you din po, Ate V. At siya ay ang major sponsor ni na ni Kim. Wow.
Sabi ko nga po, Ate B, kami po ay mas thankful po sa inyo pong buhay. Lalo na't nabanggit po ni Daddy na first time po ito sa pamilya po nila ay <laughs> sa history.
History.
Kaya, kumbaga, hindi matatawaran yung ligaya at saka yung achievement na ito. Victorious celebration ng birthday ni Kim. More than the kainan, more than the, alam mo yon, yung mga bonggang kasuotan, magagandang itsura, ay yung memories to keep. Kaya si Ate Nels ay gusto magpa-album, Daddy. Gusto ipa-album talaga niya, eh. Ang mga pictures.
Ay ako eh, hindi pa ako makapag-edit. Hindi ako nag-e-edit ng mga picture.
Oo. Oo nga.
At yung nakaraan na, di ba, nagpo, nag-pre-debut tayo kay Kim, nag-photoshoot tayo, saka video.
Oo. Mm.
Yung mga pictures lahat na in-upload ko sa uh, Facebook. Ako ay nagpunta pa dun sa kay Allen, yung photographer dito sa Anoling. At ako'y pumunta sa kanila, nakigamit ng laptop kasi siya merong mabilis na laptop na ginagamit niya na may Photoshop, Lightroom.
Mm.
So doon ako nag-edit. Gawa nang dito, hindi naman kaya ng cellphone.
Oo nga.
Gawa nang may computer din ako, nasa Tagaytay, hindi ko dala.
Hindi na po namin dinala. At nainisip ko naman ay baka masira lang, Daddy, kapag laging bibiyahin natin.
Madaming dala. Oh, mabigat.
Kaya sabi ni Daddy ay pagka uwi po namin, saka po siya mag-e-edit.
At saka yung save the date na video, yung si Kim yung palakad-lakad sa tabing dagat. Sa cellphone lang ako nag-edit.
Oo. Oo nga, sa CapCut han eh.
Oh, CapCut lang. Saka yung ano, saka yung kanyang growing up na picture, CapCut lang din yon.
Bali, bumili, bumili lang po si Daddy ng, ah, ah, nag, ano ka, nag-subscribe sa CapCut.
Yes, kailangan ko mag-subscribe para makuha ko yung mga ibang ano, feature o effect.
Ibang effects, uh, mga ibang feature, features.
Ganon.
At na-inedit niya po yun na mabilisan sa kanyang cellphone.
Pero itong mismong birthday ni Kim, ako nahihiya nang maki-edit ulit sa. At siyempre ginagamit niya, ginagamit din niya.
At tayo na may
Nagkataong hindi niya gamit tong araw na yon.
uh,
Ay bukas ay ano na ni Kim, birthday na. So pre, talo sabi ko, pasensya na, kinapalan ko na talaga ang mukha mo. Ang mukha ko.
mukha mo. <laughs>
Kinapalan ko na ang mukha ko at ako'y makiki-edit.
Ha.
Kailangan ko siyang ma-upload ngayon. At bukas ay birthday na.
Ah. Talaga namang si Bobby gusto nang bumaba eh. Bobby, wait, wait ka lang at next time ay kay bababa na.
Where?
Ah, Daddy.
The dog, careful. Over there, yes. Mami, baka ay ano, nakawal na kay may anak.
Ay, dito muna tayo.
Ah, dyan muna. May lahi yung dog, mami.
Mm.
Daming ibon dito. Mabuti hindi umuulan ngayon.
Ah, dito tayo dumaan, dito. Ayan. Pero ikaw, okay ka na? Nakapaglakad-lakad ka na? Okay na kayo? Okay na yan? Oh, namiss naman ni Mami maglakad-lakad. <laughs> Namiss mo rin sa Verona.
<laughs> Okay lang, sakto lang. Miss namin ang dagat dito.
Ah, bukas, oh, pag hindi maulan, eh, magdagat tayo ng umaga.
Bukas pag hindi maulan ay dagat ulit.
Gawa ng tuwing hapon po talaga yung naulan, gabi.
Pero ngayon ay hindi umulan.
Yes. Kanina, Mami, naulan, lakas.
Nakakahapon. Ah, oo. Proud na proud talaga ako kay Bobby kahapon. Nakaporma naman.
Na. At saka si Andres, nakakatuwa, hindi na rin siya parang alagain.
Oo.
Bantayin na lang siya.
Bantayan.
Iba kasi yung alagain sa bantayin, no? Siya talagang kailangan bantayan ng kulit.
Parang ang liit na ng sapatos ni Andres. Ngayon ko lang napansin, no?
Oh, yep.
Sabihin siya na malaki na, Bobby.
Yes. Thank you, Lord. Uh, inside, Mami, inside daw.
Ah, you want to go inside?
<laughs>
Wow! Wow! Butit matagal ang tulog ninyo kanina, nakapag-massage.
Yes. Tagal ng tulog namin yan. Pagod na pagod naman, ba?
Sabi mo, two years old pa lang ito. Ano?
Yes, pero nakikipagbardagulan na kahapon doon sa mga hampasan po sila ng lobo. Oh, mga kabataan. Huwag nang lumayo. Let's go, na baka umulan. <laughs> Sabi ni Andres, siso. Siso tayo, mami.
Asawa is looking.
Si Janet pala, tuwing narito kami, hindi niya pa natitikman yung katmon. Mami, hindi mo pa natitikman? <laughs> Ay siya, kukuha tayo. Merong isda si tatay. Ay, pwedeng ilagay iyan. Yan ay masarap. Sa sinigang. Yung katmon ay alternatives ng sampalok. O di kaya yung kamyas. Yan, napakaasim po nung dalawa na yon. Pagka wala, ay iyan. Katmon. Pero hindi siya ganun kaasim, pero maasim din naman, pwede na. Ang kagandahan dito sa katmon, mami, para siyang sampalok. Ah, para siyang ano, gabi. May ano na siya. Ma may lagkit na siya. So, kukuha ako. Katmon. Oh.
Wow, big boy na si Andres.
No, no, no. This one, this one. Hold this one. I wait for that.
Good job.
One.
<laughs> Daddy pa ay kumukuha ng katmon at para daw aking matikman.
Two.
Two. Mga ilan lang ay pwede na.
Ah.
Marami nga ay nanglalaglag lang pala yung iba.
Oh, nalalaglag na. Yan o, dami na.
Dami na.
Pero siyempre yung fresh, yung
Hindi pala yung binebenta sa palengkehan eh. Parang hindi ko pa nakita yung nabebenta sa mga ibang market. Kahit sa Tagaytay wala pong katmon. Wala pa po ako nakita pala na puno.
hanap ako dito ng iba.
Naman.
Naman dito wala.
Okay, be careful ha. On the side only. Makikihingi po ng katmon. Thank you po. Ito naman ay, ayan ang dami oh.
Oh, dami na lalaglag.
Ito naman ay public property. Kung titingnan mo ay parang wala lang siya. Yung pala ito po ay pampaasim na.
Wala, wala na pala dito.
Yep. Mataas na doon.
Dapat ay mga lima man lamang.
Oo nga. Para umasim. Baka mamaya pinatikim mo sa akin tapos ay hindi pala maasim. Look at Daddy ay. Daddy there. Ang aming little boy, ang aming pong panganay. <laughs> Nakakatuwa. Hold. Okay. Okay, give mommy. Okay, good job. Oh, don't go out, huh? Ay, there's a motorcycle.
Oh, may tricycle ah. There's a motorcycle.
Yeah. Yes. There's. Daddy, wow! Oh, show to Ayi, Dad.
Oh, daming kagat.
Oh, no. Baka mapunta kay Ayi, Dad. Oh, there's a motorcycle, ha?
Yeah.
Give Daddy, give Ayi, Daddy a little one.
Oh, you give mommy this one.
Wow!
Yeah.
Ayi, get. One, two, one more. There. Wow! Yay! It's okay. It's yours na. It's Ayi. Oh, stay there.
Okay, okay na.
Done? Tingin.
Oh.
Oh, oh.
Gigil na gigil.
Oh, sakit daddy. Na ano ako. Nasasaktan ako. Nakakuha na po si Dad.
Okay.
Wow! Bigyan mo si Ayi na isa.
Titikman na ng mami.
The small one.
Small. Okay, let's go.
Yes. Let's go.
After naming mag-jogging, uh, ay kami na may nag-e-bike ni Andres. Andres, what is that? What is that? It's a carabao. Oh, look, it's a carabao. Oh, careful. Huh?
The ball so big.
Eh, carabao is so big. It's a carabao. Oh. <laughs> Yes, the carabao eat grass. Ang galing naman ng kuya namin. Okay, let's go. Bye-bye, carabao. <laughs>
Therefore do not worry about tomorrow, for tomorrow will worry about itself. Each day has enough trouble of its own. Matthew six thirty-four N I V.